Ayan, ayan. Update tayo guys. Ayan, tingnan nyo. Andito na yung mga bago kong succulent. Nung, ano, yung kung dumating sa akin nung October, ayan, nandito na sila sa rain or shine. Ayan guys. Ayan, eto, tanggalin lang natin yung, ito is si Melody. Nilagay ko lang sila dito pero hindi pa sila na water. Then, ayan, pansin nyo naman, ayan oh, naninilaw na yung leaves nila kasi yan sila kumukuha ng water. Hinayaan ko lang siya guys. Then, eto, tingnan nyo. <laughs> Si Opalina is naglegi. <laughs> Then, eto si Unguiculata. Ayan. Tapos, eto parang sa sunburn siya, oh. Si Floridity. Ayan, parang nasa sunburn siya. Then, ayan sila guys. Nilipat ko na dito. Ang aking variegated apricot is okay-okay pa naman siya. Then, eto oh, ang lush na ng kanyang leaves. Ayan, si variegated staphyloids. Ayan, malalaki na yung babies niya pala. Then, black tie. Ang <laughs> aking variegated Tinkerbell. Ayan na lang. Pero madami naman siyang babies sa ilalim. Ayun oh. Sobrang dai niya. Then, si Snow Bunny. Ayun, okay pa sila. At, eto, tingnan niya si, ano, oh. Si, ano ba yun? Choco Soldier. Ayan, tingnan niyo. Ang ganda ng ano niya, oh. Ng mga gilid. Then, si Apus, sobrang tibay. Napakatagal na sa akin na to. Sobrang tagal niya. Sobrang tagal niya na. Yung resri ko naman, tingnan niyo na ano na, oh. Nawala <laughs> na yung pagka-red niya. Yan, nag-light na yung kanyang color. Then, si Dionysius. Dionysius? Dionysius. Sus. <laughs> Susmeo. Ayan. Ay, tanggalin ko lang yung, ay, matanggal. Dry leaves sa ilalim. Pag nandito ako, pag nakatambay ako, ganyan ginagawa ko. <gasps> Tanggal ng mga dry leaves. You know, dry na dry. Yan.
Si Missing You. Ito sobrang ganda talaga niya. Oh. Sobrang ganda na yan. Tapos yung aking ano, yung dark eyes, ayan, wala pa rin siyang color. <laughs> Hindi pa rin siya lumalabas yung stress color. Para na siyang si ano, Snow Bunny. <laughs> Ayan, para na siyang si Snow Bunny, hindi na siya dark eyes. Then ito, si Alba Beauty, tingnan nyo yung mga leaves niya, oh. Ganyan pa rin. Okay pa naman sila, guys. Then ito si variegated Tinkerbell yan. Ano to guys? Babies. Ayan, babies siya. Naging lumaki na pero wala siyang variegation. Then itong aking white one ay white lotus. Ayan yung in-uproot ko dati. Tapos puro mealybugs yung roots niya. Ayan, okay na siya. Naka-adjust na ulit. Then, ang aking variegated blood moon. Ayan, ito yung aking burst po. Ano na siya guys, tuyot na. <laughs> Tuyot na. Tuyot na or talagang naging ganito na siya. Naglagas kasi leaves niya. Then, ayan. Hindi pa umuulan. Ayan, tuyo na yung <laughs> kanilang ano. Tuyo na yung mga soil nila. Then, eto hindi pa talaga to nadidiligan kasi. Ayan, kalilipat ko lang na yan. Ayan, pag umulan, ayan, madidiligan na sila. Then, ayan, ang aking si Marble Gold. Ayan, hindi ko na siya pinaghiwa-hiwalay. <laughs> Ayan, ganyan na lang siya. Then, ito hindi ko alam yung ID. At ang aking Blade Runner. <laughs> Yung ano ko, hawo. Yan, ganyan na lang siya. Ganda ni ay pangalan nito, Murasaki. Then yung aking ano, variegated supreme, ito na lang oh. Yun na lang siya. O, tuyo na yung mga soil nila oh. Hindi na kasi umulan. Tapos ito, hindi ko na naipaghiwalay. Yung twin head ko na German Champagne. Ayan, si G. Walton. Ito yung aking pink spot na wala na yung pagka-pink niya. Then, ayan, okay pa naman siya. Kaso, yung stem niya, tingnan nyo.
Ano siya oh. Parang black. Pero hinayaan ko lang. Ayan, hinayaan ko lang siya. Then, ayan na sila. O, tuyo na yung mga ano nila oh. Si Ganzo. Then, ang ganda nito oh. Cheesecake. Purple Delight. Ayan yung mga babies niya. Andiyan oh. Ayan yung mga babies niya. Then, ito yung mother plant ng aking cheesecake. Natuyot na yung kanyang ano, stem, mga stem. Natuyo. Natuyot. Ayan, pasensya na sa mga sasakyan. Then, ito si Torres. Tingnan nyo nangyari sa kanya. <laughs> Nasa rain or shine siya. Then, ayan na. Oh my God. Nasa sunburn yata ang aking ano oh, bluebird. Parang nasa sunburn. <laughs> Then, yung aking ano oh, Marpin. Ayun na lang siya guys. Pero surviving. Then, si Chloe. Check natin sila. Tingnan nyo. Nag-rot yung kanyang stem ng babies. Ayan, nag-rot. Ayan yung mga babies. Oh. Then, ang aking blue cloud. Ayan oh. Lumaki na yung nasa gitna niya. Ayan, ang daming sasakyan. Then, ayan, ito si Fire Pillar. Ba't nagkaganon siya sa ilalim? You know, meron ganun. Then, si Benimusume. Si Bainesi. Ang aking purple champagne. Yung ano ko, pink champagne is, ala na siya guys. Hindi siya pwede sa rain or shine. Ayan. Pero yung iba, okay naman. Okay naman yung mga champagne ko. Ito yung niripat ko ulit. Pinalitan ko ng soil kasi matigas yung loam soil din. Ayan. Ang ganda ni ano. Amazing Grace. Then, lemon. At white one. So, ayan guys. Ayan sila. Variegated Milotic ko. Ayan. Tapos yung Choco, ay, Choco Soldier. Ayan. Ayan si variegated Milotic. Dami nilang dry leaves.
So, ayan guys, papakita ko din sa inyo yung mga nasa vertical wall ko. Ayan, tara! So, ayan na guys. Ang aking mga nasa vertical wall. Ayun, nilagay ko na dun si Murasaki, then si Super Bomb. Ayan sila. At, ayan. Tingnan nyo yung aking jadelet. Naglagas yung leaves niya. Ulan kasi ng ulan. Pero okay pa naman. Ayan. Ayan sila. Ang aking cheesecake na magandara. Cheesecake. Ang aking ghost plant. Then, Adolphi na sobrang tibay. At, ayan, ito. Dati, ano to, napabayaan. Nung nilagay ko dito sa ulanan ulit to, tingnan nyo. Lumaki ulit. Then, ayan guys, ayan sila. Aking hawo. Ayan. At ayan sila guys, sobrang, sobrang <laughs> laki. Sobrang laki ng ano, oh. Ano to, yung variegated. Ayan, ganyan. Ayan, ito wala nang pagka-variegated. Tapos sobrang laki niya. Nakaharang na siya sa wall. Then, ayan guys. Yun lang ang update sa aking mga succulent. Then, ayan guys. Ang aking vertical wall. At, bye-bye!